Ang ganda ng sunrise, oh.
Yan lang.
For today's video mga kaisla, ay samahan nyo akong maghango ng ating tilapia na naipon sa ating Skylab. At ito ay atin lang itatakal dahil ito ay medyo malalaki na. At medyo maganda na ang presyo. Kaya tara, samahan nyo kami. Madilim-dilim pa nga mga kaisla ay pumalaot na kami para mataas yung survival rate ng ating tilapia na i-harvest. Kung makikita nyo mga kaisla, maliit lang itong ating cage na pinag-iipunan dahil ito ay pinaglalagyan lang natin ng huli natin sa Skylab. Ang ganda ng sunrise, oh. Okay, sasalukin na. Doon muna tayo sa kabila, sa... Ayan, dyan. Ayan, oh. Ayun yung laki, oh. Kaso payat. Yun, hanggang unahan, oh.
Dahil ba?
Kuya Jolens! Kuya Jolens! Uy, Kuya Jolens! Kaway ka naman sa camera. Ayan.
Magandang buhay! Aha. Saan ka makakahuli ng ganito?
Eh, ayan.
Biyaya ng Panginoon. Pagka ang tao talaga'y parehas, pinagbibigyan ng Panginoon.
Ako.
Hindi ba?
Nakaw.
Napakaganda naman! Amen! Hallelujah. Ganyan ang mga tilapia natin eh.
Iba naman.
Wala yan. Hindi lumaki. Mapapayat ano.
Iba naman 2 taon na eh.
Wala yun. Napakapapayat. Yan lang ba laman? Baka yun yung ano, lahat, tira.
Tira. Tira lang yan.
Tira na yan. Lumaki yan. Tinampo. Ganyan ang ano mo. Makalimang panyera ka lang. Ganyan na yan.
Ay, si tatay.
Okay, sabi ni Kuya Nene.
Okay.
Ayan, ganyan-ganyan lang.
Tumatapon.
Oh, ano, 90 yan lang ito eh.
Wala ka na para mabuhay ka. Pati orange sa malalaki. Wala nga ba?
Lusot.
Diyan pa nga ginahan.
Awasan na natin ang ulo na dyan, di na mapiit.
Ah, sige lang.
Ah. Pasok na tayo. Ito na nga pa.
Dapat piliin mo na rin. Minsan may mga naligaw na kaigihan dyan eh.
Hindi, hindi na. Ayan. Para wala nang aawasin.
Tay. Tay. Ay, no listahan sa rep.
Gusto mo, lusot.
Pinayagan na pala kayo ni ano. Yo, wait lang. Ilan? Wala pa.
Wala pa.
Ako na pa ito.
Ayan, 19.
9.
19, kuya Rami.
19.
9.
Okay, diretso na sa buhay yan. 19.
Yo, titingnan mo nga baka may ayungin ano eh.
Takaw. Ano kaya matakpan natin?
Wala na.
Wala na, hindi na makakukuha ko ng
Ay, no, may tayo mo.
Ah.
Ay, kunin mo tayo.
Sige, tay. Diyan muna.
Malibot ko.
Ayun, pinta.
Eh, 18, kuya.
Sige.
18.